So ngayon guys, samahan nyo ako. Pupunta tayo ng, saan tayo punta bro?
P S C.
P S C, magti-training tayo doon guys. Papakita ko sa inyo yung ano namin, training camp ng mga champion. Papracticein natin yung ano natin guys, bagong tip. Kasi nagpalit ako ng tip eh. Yung mga nagtatanong pala ng tip ko dyan, Mori po ginagamit ko ah. Tsaka malapit na yung ano natin guys, tournament. Parating na. Madami-dami to. Simula April thirty hanggang kailan ba yun?
twenty-one.
May, May eighteen.
May eighteen.
Oo, mga siguro twenty-seven, aalis na kami dito guys. Ano nga pala, una, Scot-, Scottish Open, sunod Matchroom, U K Open, sunod Morocco Open. Sunod-sunod yun guys, walang pahinga kaya kailangan natin mag-training ng, ng sobrang tagal. Kailangan natin gamayin yung tip natin. Kita-kits tayo. Sa mga di pala nakakaalam dyan guys ng P S C, yun pala yung training ng mga ano, Philippine team. Kagaya namin nila Champ Efren, nila Champ Yango, Chua, Carl Biado. Sa lahat ng national team natin doon nagpa-practice. And kasama tayo doon, siyempre. Diba bro?
Yeah.
Ang mga hindi nakakalam dito pala yon sa may Malate, Manila. P. Ocampo Street. Dito kakanan kami dyan. Ikanan mo boy.
Yeah, boy. Kakanan natin yan.
Ina mo, pogi mo boy. So nandito na kami guys. Yan, yung P S C. Pero dun pa kami. Okay, diretso ka pa dyan. Dito yung training namin guys. Yan. Park mo na dyan boy. Dito na tayo guys. Papakita ko sa inyo yung loob niyan. Let's go! Grabe init yung tako gagi. Tako. Grabe init guys. Ayun, dito yun guys. Oh. Yan, second floor. Ang init. Ano, tao. Solo natin na boy. Ayan na. Pasok lang. Grabe, sarap mag-training dito guys. Solo flight.
Training yarn.
So, attendance muna tayo. Training time na tayo guys. Nine balls. Let's go. Practice natin tong bagong tip.
Okay na to.
Boss, training yan.
Nakakaano na ako. four hours. Pagod.
Ang score po, ten seven. Lamang na po si A J Manas.
Kalaban natin. Kalaban natin, Ghost. Pag sumablay ako, score niya. Pag naubos ko, score. Kaso balikat eh.
Balikatan eh, oh.
fifteen lang yan, oh.
Oh, race fifteen. Ano? Score ho, eleven. Score eleven seven.
So, tapos na tayo mag-practice guys. Patayin na natin yan. Sara na natin yung aircon. Wala na nakalimutan. Nakakatakot tong kasama ko. Ito, may ano daw siya, may narinig daw siya. May narinig daw siyang bata. Ayan na. Bye. Thank you po.
Bala. Ayan oh, init oh. Sige na guys, thank you sa mga ano. Abangan nyo yung mga susunod na lakad namin. And huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Bye-bye. Bye-bye bro.
Bye-bye.